Ang karapatan at tungkulin ay dalawang mahalagang sangkap sa pagtatamo ng kagalingang pansibiko. Sa mga naunang aralin ay natutuhan mo ang kahulugan ng karapatan, tungkulin at kagalingang pansibiko. Sa araling ito, matututuhan mo naman kung paano matatamo ang kagalingang pansibiko sa pagtataguyod ng karapatan at tungkulin. Ikaw, bilang kasapi ng komunidad, ay may mahalagang papel na ginagampanan sa pagsasakatuparan nito, kaya't dapat mo itong pahalagahan. Ito ay bahagi ng kantang nilikha ni Padre Eduardo P. Hontiveros para awitin sa mga misa. Sinasabi ng awitin na kailangan natin ang bawat isa. Nangangahulugan itong kailangan natin ang tulong ng bawat isa at ang kagalingang pansibiko ang pinakamagandang halimbawa ng pagtulong. Sa kaisipang ito, sinasabing ang bawat isa sa atin ay may pananagutan sa ating kapwa. Kinikilala nito ang kakayahan ng individual na makapagbahagi sa pagpapaunlad ng komunidad o bansa sa paraang kaya niyang magampanan. Napakalaki ng papel na ginagampanan ng mamamayan sa pagtatamo ng kagalingang pansibiko sa pamamagitan ng pagsasaalang-alang ng kanyang karapatan at pagganap sa kaakibat nitong tungkulin na itataguyod ang kanyang pananagutan sa kanyang kapwa at sa komunidad na kanyang kinabibilangan. Sa pagtatamo ng kagalingang pansibiko, mahalagang makita sa mamamayan ang sumusunod na mga katangian. Una, may tiwala sa sarili. Kapag may tiwala ka sa iyong sarili, malakas ang loob mo na gawin ang isang bagay at harapin ang anumang hamon. Magiging madali ang pagkamit mo ng tagumpay kapag ganito ang iyong pag-uugali. Ikalawa, kinikilala ang sariling kakayahan at talento. Kapag alam mo ang iyong kakayahan at talento, malalaman mo ang mga bagay na kaya mong gawin at hindi kayang gawin. Nalilinang mo ang katangian ng pagkukusa at nagagawa mo ng tama ang isang bagay nang hindi ka na kailangang gabayan.
Ikatlo, tinatanggap at inuunawa ang kapwa. Nagiging maganda ang relasyon mo sa ibang tao kung nalalaman at nauunawaan mo ang kanilang sitwasyon, kakayahan, at pati na kahinaan. Ito ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa kapakanan ng mga tao sa iyong paligid. Ikaapat, may pagkukusang tumulong sa mga nangangailangan. Ang pagtulong na gagawin ay nagmumula sa puso at hindi sa pilitan. Laging handang dumamay at maaasahan, lalo na sa panahon ng kagipitan. Hindi rin dapat na umasa ng anumang kapalit sa bawat pagtulong na gagawin. Ikalima, at nakikibahagi sa mga gawain nakakabuti sa komunidad at bansa. Ikinasasaya ang pagsali sa mga gawaing nakapagpapabuti sa kalagayan ng komunidad at bansa. Laging makikiisa sa mga programa at proyekto ng komunidad o bansa na nagdudulot ng kaunlaran. Ang mga papel na ginagampanan naman ng mga mamamayan sa pagtatamo ng kagalingang pansibiko ay ang sumusunod. Una, inauunlad ang sariling pagkatao, kakayahan, at talino. Karapatan mo na maipahayag ang iyong naiisip at nadarama sa pamamagitan ng iyong kakayahan at talino. Kaakibat nito ang tungkulin na paunlarin mo ang iyong sariling pagkatao, kakayahan at talino para magamit sa mga kapaki-pakinabang na gawain para sa komunidad. Ikalawa, tinatanggap ang responsibilidad na ibinibigay sa iyo. Bilang pagtugon sa tungkulin, isa sa mga responsibilidad mo ay mapanatiling maayos at matiwasay ang iyong komunidad. Dapat mong tanggapin kung merong mga suliranin at maging bahagi ng solusyon nito. Kaya, dapat ay bukas ka sa pagtanggap sa mga tungkuling ibibigay ng iyong barangay o komunidad. Ikatlo, sumusunod sa mga batas at alituntunin ng komunidad. Bilang kasapi ng komunidad at bansa, karapatan mo na mabigyan ng proteksyon ng batas at tungkulin na sumunod dito. Kailangan natin itong gawin upang magkaroon ng kaayusan at kapayapaan. Isang kagalingang pansibiko ang pakikiisa sa pagsunod sa batas. Magagawa mo ito sa mga simpleng gawain tulad ng pagsunod sa batas trapiko at pagtatapon ng basura sa tamang lugar.
Ikaapat, lumalahok sa mga gawaing nakatutulong sa pag-unlad. Karapatan mong makinabang sa mga programa at proyektong nakapagpapaunlad sa inyong lugar. Gayunman, tungkulin mong tumulong para sa pagsasakatuparan nito. Ang tagumpay ng anumang proyekto ng komunidad o bansa ay nakasalalay sa pakikiisa at pakikipagtulungan ng mga mamamayan nito. At ikalima, bumubuo o nakikisali sa samahan na nagsusulong ng kapakanan ng mga mamamayan at komunidad. Mas magiging madali ang pangangasiwa at pagsasakatuparan ng mga programa at proyekto ng pamahalaan kung katulong nito ang mga mamamayan. Ang pagbuo ng samahan na may layuning makatulong sa pamahalaan ay isang napakagandang halimbawa ng kagalingang pansibiko. Bilang isang bata, hindi ka man nakabubuo pa ng isang samahan. Maaari ka namang sumali sa mga ito at ibahagi ang iyong kayang ibigay o gawin para sa tagumpay nito.